Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Pebrero dalawampu't walo, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, tila may isang mahiwagang enerhiya na bumabalot sa iyong mundo, isang hindi maipaliwanag na pakiramdam na para bang ang sansinukob ay nagbubukas ng pinto patungo sa mas malalim na antas ng iyong damdamin. Ang buwan ay nagniningning sa iyong tanda, nagbibigay liwanag sa iyong panloob na mundo, at nag-aanyaya sa iyo na tuklasin ang pinakamalalim mong emosyon. Habang lumilipas ang mga oras, mararamdaman mong mas nagiging sensitibo ka sa mga enerhiya sa paligid mo. Ang iyong intuisyon ay lalong magiging matalas, at maaaring maramdaman mo ang bawat pagbabago ng emosyon sa iyong puso. Ito ay isang pambihirang pagkakataon upang yakapin ang iyong tunay na nararamdaman, upang hayaan ang iyong damdamin na umagos ng malaya, at hindi pigilan ang mga ito. Kahit na ang mga hindi ka nais-nais na emosyon ay lumitaw, huwag matakot sa kanila, sapagkat sila ay bahagi rin ng iyong paglago. Ngayon, hinihikayat ka ng mga bituin na maglaan ng oras upang magnilay at pag-isipan ang landas na iyong tinatahak. Ang buhay ay isang mahabang paglalakbay na puno ng mga pagsubok at tagumpay, at ito ay isang perpektong sandali upang suriin kung paano ka nahubog ng mga karanasang nagdaan. Bawat alaala, bawat pangarap, at bawat pangyayaring iyong naranasan ay nag-ambag sa kung sino ka sa kasalukuyan. Kaya't sa halip na pagsisihan ang nakaraan o mag-alala sa hinaharap, sikapin mong yakapin ang kasalukuyang sandali. Ano ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo? Ano ang nagpapainit ng iyong puso? Ano ang mga pangarap na nais mong gawing realidad? Hayaan mong ang iyong malikhaing isipan ay magbigay sa iyo ng malinaw na pangitain tungkol sa kung saan mo nais dalhin ang iyong buhay. Dahil ikaw ay likas na mapanlikha at malalim mag-isip, ang araw na ito ay puno ng mga pagkakataon upang pagyamanin ang iyong malikhaing kakayahan. Ang iyong imahinasyon ay napakabisa ngayon, at maaari mong gamitin ito upang makabuo ng mga bagong ideya, likhain ang mga bagay na nagbibigay inspirasyon sa iyo, at ipahayag ang iyong damdamin sa pamamagitan ng sining, musika, o pagsusulat.
Kung mayroon kang isang proyekto na matagal mo nang gustong simulan, ngayon ang tamang oras upang ituon ang iyong enerhiya rito. Huwag matakot na ipakita ang iyong tunay na sarili sa mundo, ang iyong sining, ang iyong damdamin, at ang iyong mga saloobin ay may halaga, at may kakayahan itong magbigay liwanag sa iba. Ang koneksyon mo sa kalikasan ay magiging napakahalaga sa araw na ito. Ang tahimik na paglalakad sa isang parke, ang pakikinig sa tunog ng alon, o ang simpleng pagmamasid sa paggalaw ng mga dahon sa hangin ay maaaring magdala ng kapayapaan sa iyong isip at puso. Ang kalikasan ay may mahiwagang paraan ng pagpapagaling sa atin, isang paalala na kahit gaano pa kagulo ang ating mundo, mayroong isang matibay at hindi natitinag na kapayapaan na matatagpuan sa paligid natin. Subukan mong makinig sa kanyang mahihinang bulong, marahil ay may mga sagot siyang ibinubulong sa iyo, naghihintay lamang na iyong pakinggan. Ang iyong emosyonal na kalagayan ngayon ay may malaking epekto sa iyong mga iniisip at kilos. Kapag ikaw ay nasa isang positibong estado ng damdamin, mas madali mong makikita ang kagandahan sa mundo, mas magiging bukas ka sa mga oportunidad, at mas madali mong matatanggap ang mga biyayang inilaan para sa iyo. Kaya naman, pagsikapan mong hanapin ang mga bagay na nagbibigay saya sa iyo. Ipagdiwang ang maliliit na tagumpay, bigyang halaga ang mga simpleng kasiyahan, at yakapin ang lahat ng positibong enerhiya na dumadaloy sa iyong buhay. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay lila at pilak. Ang lila ay kumakatawan sa espiritualidad, intuisyon, at malalim na pag-unawa sa buhay. Ito ay isang kulay na nagpapaalala sa iyo na may mas malalim pang kahulugan ang bawat karanasan at bawat damdamin na iyong nararamdaman. Samantalang ang pilak ay sumasagisag sa kaliwanagan, proteksyon, at ang kakayahang makahanap ng liwanag kahit sa pinakamadilim na sandali. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labinlima, at tatlumput dalawa. Ang pito ay isang numero ng karunungan at espiritual na paggising, isang paalala na ang lahat ng bagay ay may dahilan at ang universo ay may plano para sa iyo. Ang labinlima ay isang numero ng pagbabago at paglago, isang senyales na ito ang tamang panahon upang sumubok ng bagong bagay o iwanan ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyo. Samantalang ang tatlumput dalawa ay sumisimbolo sa balanse at pagkakaisa, isang paalala na dapat mong pagsamahin ang iyong puso at isip sa paggawa ng mga desisyon. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagsulat ng iyong damdamin o mga pangarap sa isang journal. Sa pamamagitan ng pagsusulat, mas madali mong mauunawaan ang iyong sarili at mas magiging malinaw sa iyo ang mga bagay na nais mong makamit sa buhay. Maaari mo ring subukang gumuhit, sumayaw, o gumawa ng kahit anong malikhaing aktibidad na magpapahayag ng iyong damdamin ng malaya.
Sa pagtatapos ng araw, alalahanin mong ang buhay ay puno ng mahika at hiwaga, at ikaw ay bahagi ng napakagandang kwentong ito. Huwag kang matakot na tuklasin ang iyong sarili, na ipahayag ang iyong tunay na damdamin, at na sundin ang iyong puso. Ang paglalakbay mo sa buhay ay natatangi, at bawat hakbang na iyong tinatahak ay isang hakbang papalapit sa isang mas maliwanag at mas masayang hinaharap. Habang ang araw ay unti-unting lumulubog, hayaang ang kanyang gintong sinag ay magbigay liwanag sa iyong puso, punuin ito ng pag-asa, at ipaalala sa iyo na bukas ay isa na namang bagong simula. Patuloy kang magtiwala sa iyong sarili, sa iyong kakayahan, at sa dakilang plano ng sansinukob para sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.